Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
So, ang una po natin na pag-aaralan ay daishu dakke, yung ke. Chitchay tsu ni ke. Yan po yung pag-aaralan po natin. So, ito po ah. Ito po yung una natin na grammar na pag-aaralan. Patanong po siya ginagamit po. Ano po? So guys, ang conjugation po ng ke is noun da or noun datta ke. Hay. Pwede rin pong na adjective da, tapos na adjective datta ke. Hay. Adjective katta ke. Verb takke. Hay. Ito naman po ano po siya. Pag formal form po, ano po, maaari rin po siyang gamitin as deshitakke, mashitakke. Hay. Pag formal form po, ano po, pwede rin pong gumamit ng ke, ke. Usually po pag mga ano, salita pong tumatalon, hindi po siya ginagamit sa mga formal form. Usually po, ano po. Pero minsan, maaari rin pong gamitin tulad nito. Lalo na po kung ano kayo, kung close na po kayo ng boss nyo, maaari nyo pong gamitin ang tumatalon na word. Ano po? Yung sinasabi ko pong tumatalon na word, yun po yung may mga maliliit na tsu. Ano po? Hay. So, ang katumbas po ng ke is ba, nga ba, nani-nani ba, nani-nani nga ba? Yun po sa Tagalog. Ano po? So, ang explanation po natin about po sa grammar na ito, ito po. Hay, ginagamit ito kapag hindi sigurado at kapag nalimutan ng isang bagay at gustong ikumpirma sa iba kung tama ba yung iniisip nila. Ano po? Hi, so go po tayo sa una po natin na example sentence. Kabuwak-san, onegai shimasu.
<clears throat> よろしくお願いし
Yoroshiku onegai shimasu. Nakikita po yung sulat? Wala pong problema?
Ah, wala po, may libro naman po.
<laughs> Hindi, kailangan malaman ko kasi okay naman po.
Ay, opo, makita naman po. Opo.
<laughs> Kayo okay lang kasi may libro kayo, pero yung <laughs> iba po, di ba? Hi. Hi. So, alam niyo na po yung rules po natin, kaboksa. So, hindi ko na po explain po sa inyo po. Ano po?
Hai.
では、読みます。国へ帰るのは来週だったっけ？ Or maaari niyo po siyang sabihin, 来週だっけ? Hay. So, ito pong meron pong kulay dito. Ang meaning niya po sa Tagalog is 来週 means susunod na linggo. Nga ba? Yung ke po. Ano po? Sa susunod na linggo nga ba? Yun po yung meaning po ng 来週だっけ or 来週だったっけ. So, Kabuwak-san, ano po sa tingin niyo po ang ibig sabihin niya in Tagalog or Taglish?
Hmm. Sa susunod na linggo nga ba? <clears throat> Ano, sa susunod na linggo nga ba siya uuwi? Ay, kuni kairu?
<laughs>
Kuni kairu?
Hay.
Hmm, hay. Uuwi ng bansa? Ganun.
So desu ne. Hay, yun po yung meaning niya po. Ano po? So, kapag tinagalog po, tingnan po natin. Kuniye. Sa iyong bansa. Wala pong nakasulat kung sino yung tinutukoy niya, pero understand na po na yung kausap niya yung tinutukoy. Kasi hindi naman kayo magtatanong sa sarili niyo eh. Kung nagtatanong na po kayo, ibig pong sabihin, Japanese na kayo. <laughs> Matagal na kayo dito sa Japanese, kaya nagsisimula na kayong kausapin ng sarili niyo. <laughs> Ano po? Hay. Sabi po nila, pag matagal na dito sa Japan, nahahawaan po ng mga Japanese na nag-iisip, nakikipag-usap sa sarili. Hay. So, opo, opo.
Sabi po ni Taytay.
<laughs> Noong nakaraan, ano? At sa tingin ko po, totoo po yun. <laughs> So, kuniye sa inyong bansa, kaeru, pag-uwi. Kaeru no wa, pag linagyan po ng wa, ang pag-uwi mo. Hay, ang pag-uwi mo. Ginagawa niya pong noun. Itong kuniye kaeru no wa. Ginawa niya pong noun ang pag-uwi mo sa inyong bansa. Noun na po siya dahil dinagyan po siya ng wa. Ano po? So, yung kanina, raishu datta kke, sa susunod na linggo nga ba? So, kapag pinagdikit-dikit nyo po ang mga salitang ito, magiging sa susunod na linggo nga ba ang pag-uwi mo sa inyong bansa? Sa iyong bansa? Hindi inyo kasi ano, wala po siyang, hindi po siya magalang na pananalita. Kumbaga casual lang po siya. Kaya wala pong inyo, kundi iyong. Hay. Hay, yun po ang kanyang translation dito. Maraming salamat po, Kabuwaksan.
Arigatou gozaimashita.
Pero ipatsu de iketa ne. <laughs> Arigatou gozaimasu. では次, yung hindi pa po nakakapag-recite, si Javelski-san, maaari po kayo, nakakape si Javelski-san? Or makakabalik po siya kaagad? Ayan, nagbalik siya kaagad. Javelski-san, onegai shimasu.
Ay, um,
Alam niyo na rin po yung ano natin, rules natin dito. So, go na po ako. Basahin ko. Pwede po kayong gumamit po ng mic?
ay, open po na ko.
Hai, yokatta desu. Hai, では読みますね。明日の。
明日のパー テ ィー。
Kayo po.
Ay, sige, kaya pa, sige.
Basahin niyo po.
Sige, patry ko.
Go, go, go.
明日のパーティーのこと、話します。話しましたっけ？
はい。
ん
明日のパーティーのこと話しましたっけ？
あの
はい。Ito pong kulay na ito ay?
え、Nasabi ko ba?
So des, nasabi ko ba? Ayan po. Hay.
Nasabi ko ba yung tungkol sa party bukas? Ah, bukas ba asa?
So des.
Nasabi ko ba?
Ginamit niyo talaga yung tungkol po, ano, naaalala niyo po yung ano, yung grammar natin ng mga nakaraang ano, lessons.
Opo.
Hay! Tama po yung pagkakatranslate niyo po. Hay.
Ay, ano ba talaga?
Arigatou gozaimasu. So, titingnan po natin kada word po. Ano po? Ashita means bukas. No party. No is sa. Party is party. Kono koto. No koto. Tungkol. Tungkol sa. Ano po? Hanashi. Hanashimasu no hanashi ne. Nasabi. So, understood na ditong siya yung nagsasabi. So, nasabi ko ba? Ke? Ba? Hay. Koto yung tungkol po. Ano po? Yung tungkol sa party bukas. So, pinagsama-sama po. Pag pinagsama-sama po ang salitang yon, magiging, nasabi ko ba yung tungkol sa party bukas? Hay. Pero, gomennasai, kulang po ako ng po kasi ano po siya eh. Medyo magalang din po to eh. Hanashimashita ke. Mashita po kasi mashita form, linagyan lang po ng ke. So, nasabi ko po ba? Ko po ba? Ararara. So, dapat meron po siyang po. Hay, kaya ganito po siya. Nasabi ko po ba yung tungkol sa party bukas? Hay. Kasi formal form po yung ginagamit niya po. Ano po? May tene go po siya. Hay, Jabalski-san, arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!